Para po sa inyo, gaano kahalaga yung mga ganitong klaseng programa bilang magulang po, para sa inyo, at saka para sa pamilya po ninyo?
Para po sa akin yung nanay-tatay session, napakahalaga po kasi siya sa magulang. Kasi syempre tayo as parent, alam naman natin na oo, magulang tayo. Pero sa session kasi meron kami doon na mga naging topics na ang ganda po talaga na kung saan yung marami kang mapupulot na aral at maia-apply mo yun sa anak mo sa pang-araw-araw na ay hindi lang pala ikaw palagi. Kailangan pala sila din niya. Di ba syempre bilang magulang, ay ako masusunod kasi ako magulang mo. So hindi pala pwedeng lagi mong sabihin ng gano'n sa bata. So dapat bigyan natin yung mga anak natin ng chance.
Laking tulong po yon na nasama kami sa Tara Basa, kagaya ng pagkakasesyon ng nanay-tatay, kasi po, napapalawak po yung kaalaman namin ng mga magulang kung paano namin tamang disiplinahin yung mga anak, kung paano iparating sa mga anak kung gaano kahalaga yung edukasyon.
Siyempre mahalaga kasi marami ako natutunan. Kasi yung mga previous na hindi ko alam, natutunan ko dito kung paano mo disiplinahin yung mga anak mo. Kailangan sa pagdidisiplina, kailangan kasi i-ano mo yung emotion. Kasi yung mga bata parang mga sensitive eh. Kailangan yung pagiging isang magulang mo asing mahabang pasensya. Iintindihin mo talaga sila.
Napakahalaga po sa amin dahil marami din po kami natutunan, mga bagay na hindi dapat gawin, paano pagdisiplina ng bata, hindi dapat ibigay sa kanya yung hindi lahat na gusto niya masusunod.